Thank you, thank you, thank you. Andito tayo sa Barangay Marcelo Green. Ay, oh. Salamat tayo.
Kasabay ng pagsikat ng araw, ang pangarap nating balang araw.
Pag-asang hindi na maaagaw.
Oh, talaga.
Oras na, tara na, tara na. Liwanag na di mapipigil, pag-ibig na di natitigil.
Maray na daw.
Anumang hamon di napasisi.
Idol, bahala ka na, ha?
Laban na, ngayon na, ngayon na.
Okay, ayos kuya.
Di na magbubulag-bulagan, di na matatakot lumaban.
Thank you.
Ito ang tunay na kalayaan na maging karangalan ng bayan.
Ay, thank you.
Sabay-sabay tayong tumayo, di na kailangan pang lumayo.
Manok saka ito, kuha kayo. Paypay mo para di mo makalimutan habang tayo.
Dito lahat tayo lalago, ikaw at ako.
Hello! Try ko shoot, ha? Oh!
Sabay-sabay walang humpay, kasama ka sa tagumpay. Angat-angat tayong lahat, walang iwanan, lahat sapat. Pambihirang bayanihan, kakaibang kapatiran.
Nay, mabalos tabi, ha? Tabang sa Indo.
Pilipinas, Pilipino, sama-sama tayo.
Palayain ang isip, buhayin ang ating panaginip.
Yun.
Pangarap di kailangang ipilit, tagumpay na ang pambansang hilig.
Nay, pagdasal mo ako, Nay, ha?
Kusang nagdadamayan, walang lamangan, wala na ding nagbabangayan.
Love you. Salamat, ha?
Buong mundo magtataka, bakit ganyan? Ito ang bayanihang di mapapantayan.
Kapag may umaangat, lahat nagdiriwang, lahat kasalo, walang maiiwan sa pag-angat, paglago, magbanat ng buto, sipag, tiyaga at tiwala na lubos.
Thank you, tay, ha? Nay. Thank you, thank you.
Saan man sa mundo mapadpad, ang dugong Pinoy laging namumukadkad.
Thank you. Thank you, thank you.
Hey, wala nang ibang ganyan, siguradong tatak Pinoy yan.
Muna, ha? Tay. Nay, ha? Thank you, ha? Salamat.
Angat-angat tayong lahat, walang iwanan, lahat sapat. Pambihirang bayanihan, kakaibang kapatiran. Pilipinas, Pilipino, magkakasama tayo. Kasama.